Sino ba ang magpapakain sa anak mo? Sino ba ang magbabayad sa mga expenses mo? Sila ba? Yang mga yan sa umpisa, kukutyain ka ng mga yan, sasabihin sa'yo, o na paano ka na? Isang katangian o requirements o pag-uutak na dapat mong matutunan at malaman kung gusto mong umasenso sa buhay ay ang dapat wala kang pake. Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at meron akong 9 years na experience sa pagpapatakbo ng isang negosyo at wala akong pake sa kahit anong isipin ng ibang tao. Ang experience ko talaga dito is noong nag-start pa akong magnegosyo ay mahiyain talaga ako. Hindi ko alam kung paano magsimula kasi nahihiya rin akong magtanong at kumbaga baka iisipin ng tatanungan ko na parang ang bobo ko, ang tanga ko, bakit hindi ko alam ang mga bagay na yon. Kaya nahihiya ako at kaya natatakot akong mag-umpisa. Marami din akong kilala na gusto daw nilang magsimula ng negosyo pero nang dahil sa takot na ano ang sasabihin ng ibang tao kasi meron daw silang trabaho ngayon at magaling daw sila sa ganitong skills, ganitong kaalaman, magaling daw sila magluto at marami daw silang kakayanan at gusto daw nilang magnegosyo pero hindi nila masimusimulan kasi takot silang kung ano ang sasabihin ng ibang tao. Kasi takot sila na baka pag huminto ka sa iyong trabaho or baka pag nagtinda ka ng ganitong produkto or baka kung nagbenta ka ng ganitong serbisyo ba yan o anong negosyo mo, eh, takot sila na baka sasabihan ka na, "Oh, napano ka? Oh, anong nangyari sa'yo? Oh, taghirap ka na ba?" So, yan yung mga kadalasang rason kung bakit hindi makausad-usad ang isang tao, isang gustong umasenso kasi dahil sa takot na ano ang sasabihin ng ibang tao. Sa experience ko bilang isang negosyante at isang vlogger, ang hindi ko talaga iniisip na ano ang sasabihin ng ibang tao. Kasi ganito kasi yung paliwanag ko dyan. Pagdating na pagdating mo sa iyong bahay, malamang lahat ng problema nandyan sa loob ng iyong bahay, kayo lang o ikaw lang o kayo lang ng iyong asawa o yung pamilya ang mag-solve niyan. Hindi mo kasama yung ibang tao, yung mga nasa labas, yung mga kakilala mo, yung mga kaibigan mo, wala yan silang pake kung anong nangyari sa loob ng bahay niyo. So, Parehas dito sa amin. Wala akong pake kung nagva-vlog ako, kung nagbebenta ako ng ganito online, kung nagbi-business ako, kung nagpo-promote ako ng aking negosyo, wala akong pake sa iisipin nila. Kasi sa bandang huli, ang makikinabang nito mismo, eh, ako lang din naman at ang pamilya ko. Yang mga yan sa umpisa, kukutyain ka ng mga yan, sasabihin sa'yo, "Oh, napano ka na?" O, di ba? Mga ganyan yung mga salita nila. "Uy, kumusta? Anong nangyari? Oh, vlogger ka na, sikat ka na." Pero ang purpose lang naman nila yon, eh, parang ipapahiya ka na, "Oy, anong nangyari sa'yo?" Di ba? So, yan yung mga unang pag-uutak o pag-iisip kung gusto mo talagang makaalis kung nasaang pwesto ka man ngayon. Kung gusto mo talagang makausad sa buhay, dapat wala kang pake. Wala kang pake sa sasabihin nila. Wala kang pake sa iisipin nila. Kasi, sino ba ang magbabayad ng kuryente nyo? Sino ba ang bibili ng bigas sa bahay nyo? Sino ba ang magpapakain sa anak mo? Sino ba ang magbabayad sa mga expenses mo? Sila ba? Sila ba? Yung tao bang mga kinatatakutan mong kukutyain ka o pagsabihan ka ng mga walang kwenta? Sila ba ang magbabayad sa mga expenses mo, sa mga bayarin mo sa buhay, sa mga gagastusin mo? Sila ba? Di ba hindi naman? Kasi wala naman silang pake sa'yo. At wala ka dapat pake sa kanila. Kung iisipin mo, bakit ka natatakot na kung baka anong sasabihin nila, anong sasabihin ng ganito, anong sasabihin ni ganito pag nag-start akong magnegosyo. May marami akong kakilala na gustong mag-start ng business. Pero dahil sa takot, dahil sa ayaw nilang mapagsabihan na napaano ka na, "Uy, kumusta? Uy, naghirap ba? Uy, anong nangyari sa'yo?" Hindi pa rin sila nakagalaw hanggang ngayon. So kung 10 taon na akong nakaangat o nakausad, yung mga kakilala ko, mga kaibigan ko, nandun pa rin sila, naiwanan sila sa taong 2015. So kung gusto mo nang umangat o umasenso, dapat meron kang prinsipyo o paniniwalaan o mga katangian o meron kang pag-uutak, pag-iisip na wala kang pake at wala akong pake sa kanila. Bye-bye.